For today's video, so magluluto tayo guys ng breakfast natin. So ang breakfast natin is bacon. So which is I don't like so much kasi meat. But wala tayong choice. So magluluto tayo ng eggs with this kind of cooking oil. So para hindi didikit yung itlog, eggs. <clears throat> At ito naman guys ay pinapalata natin para sa dogs natin kasi kailangan yung dogs mayroon ding gulay. So yan yung gulay nila with chicken. So yung chicken, ayan, lumalabas yung taba. Kailangan hindi isali ang taba sa pagluto or sa pagbigay, I mean. Charot, luto daw. So ayan guys, tingnan natin kung mainit na, hindi pa. Kailangan, so tatlo lang yung lulutuin natin eggs guys kasi mayroon namang bacon dyan. At saka magluluto tayo ng lumpia. So yan yung ihahalo natin. Ayan guys. Anong nangyari kay itlog? Hindi lumalabas. Mainit na pala. Brown brown tuloy dahil mainit na, hindi ko pa nilalagay. Ayan. At lalagyan natin ng konting asin. Ayan. Ayan. Lutong bahay lang naman at tayo ang kakain guys. Okay lang yan. Wala tayo sa restaurant. Tatakpan natin para maluto sa ibabaw. Yan na. At ito pa yung ibang lulutuin natin guys. So, ito yung almusal natin. With lumpia. Ang kalat ng kitchen ko at sinasabay-sabay ko pagluto. Yan, nakainit rin yan. Para maano guys. Hindi sayang yung oras. Kasi hindi pa tayo nakapag-coffee. Yan. Nag-brown brown na siya guys. Kasi hindi ko alam na mainit na siya. Kala ko hindi pa.
So, ito yung isa. <clears throat> Yung ano natin. Ayan. Kunting asin lang guys para hindi tayo mag ano. Ayan, pwede na yan kasi mas maganda yung half-half cook. Ayan, hindi luto lahat yung ano. Yung yellow sa gitna. Ayan. Ang hirap. Wala kasi akong ano, kaya ewan ko na saan yung stand ko. May stand ako na, eh, natamad na ako maghanap. Kaya, ayan yung ano natin. Pagkatapos ng tapon muna natin tong ano guys, ano ng eggs dito sa basurahan natin. Puno na yung basurahan. Ayan, yan lang yung simpleng buhay guys. Magluto ng ano at ayan. Okay na yan. Ayan na si egg. At ayan na si bacon. Ngayon magluluto naman tayo ng kuha tayo dito ng oil. Yan yung stock nating oil dyan guys. Yung ibang pagkain ni Jerry nandyan. So yan yung mga stock natin dyan. Kasi ako hindi ako kakain gaano yan. So magluluto tayo ngayon na maglalagay tayo ng oil na vegetable oil. So mas gusto ko yung vegetable oil guys para mayroong ano. So ito yung lulutuin natin. Yung lumpia natin.
A few moments later.
Tatlong piraso lang yung lumpia natin guys. So ayan, naiwan ng tatlo. So ito yung lulutuin natin. Init na siya. Hinaan natin yung ano. So yan. Tama na yan sa almusal, di ba guys? At itong mga ano natin guys, dito natin pinaglalagay yung mga sangkap natin dyan. Yung mga sangkap natin yan dyan guys. Sangkap. Ayan. Okay. At ito naman yung mga small ano natin guys. Small stock natin kung tayo ay yung easy to cook. Gusto natin or yung mga ibang sangkap or mga canned foods or spaghetti. Kung gusto natin magluto ng mga ganyan. So mag-stock tayo. At saka may noodles tayo dyan sa baba. May beans. Ayan.
So, ayan, papakita ko lang sa inyo guys. Hindi ako nagbabrag. Yan lang yung mga daily ano natin, daily routine natin ng kuhaanan natin ng mga lutuan bukod sa ref. Para ano, kasi ganun dito guys. Dito sa Honolulu or I think most on US, kailangan nilang mag ano yung mag-stock kasi siyempre hindi tayo araw-araw pwedeng pumunta ng grocery dahil nga may trabaho at maraming gagawin. Time is gold dito. Yun yung ika nga sinasabi. Sa Pilipinas kasi guys, so we're talking na naman sa Pilipinas, yeah, which is true. Pwede tayong paupo-upo lang. Tapos yung kung tatrabaho man tayo, isa lang yung trabaho natin. Pero hindi ako magtataka guys kung bakit maliit ang sahod ng Pilipinas. Kasi kung magtatrabaho ka ng cashier, cashier ka lang talaga. Dito, magtatrabaho ka ng cashier, all around ka. Not just because cashier ka, cashier lang yung hahawakan mo. Dito, ikaw na yung mag-count, ikaw na yung kung nakita mong may empty yung mga shelf doon na ilalagay sa mga stock, maglalagay ka rin ng stock, maglilinis ka, maglilinis ka ng banyo, magtatapon ka ng basura. So, yun dito. So, all around ang US. So, ganun kahiktik dito. Tapos dito, by schedule, hindi maiwasan, may emergency. Kunyari, na late ka. Hindi rin palagi dahil pull out ka or tatanggalin ka sa company kung ano, hindi ka laging dumadating. So, may time na may emergency, itawag mo yan agad sa boss mo na hindi ka makarating or kaya malate ka. Kasi kung wala kang ganong memo na isa paparating mo dun sa manager mo, wala ka ng trabaho. Or kung may schedule ka, one week pa, magpapa-appoint, kung may appointment ka one week pa, sabihin mo na sa manager mo na hindi ka makatrabaho sa araw na yan dahil may appointment ka. So, ganun lang yun guys. Dahil nga, ano, so yun, nakikipagkwentuhan ako sa inyo, share sa lahat ng, or sa mga small, ano dito sa Honolulu, guys. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Ayan, nagkalat yung kusina ko kasi kailangan ko isabay-sabay yung pagluluto. So, thank you for watching this vlog. Charlotte Eyana USA in my YouTube channel. And on my FB account is Charlotte Eyana Riggins. My page is Charlotte Ispa. Bye guys!